Naging mainit ang pagsalubong ng mga residente at opisyal ng San Jacinto, Pangasinan kay Governor Ramon V. Guico III. Ito'y sa paglulunsad ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ng Kumustahan 2024, The Governor's Visit. Binisita ng gobernador ang Barangay Santa Maria, Barangay Imelda, Barangay San Roque, Barangay Casibong at Barangay Guibel.
Alam nyo, first time dito sa barangay na bumibisita ang gobernador dito sa ating barangay. First time in Barangay Casibong history.
Ang aming gobernador na galing Binalonan ay napakagwapo at napakasipag. Mabait siya. Matulungin sa mga mahihirap, gaya namin dito sa Guibel. Kaya lahat kami dito natutuwa sa pagtulong niyo sa amin.
Kasamang nag-ikot ni Governor Guico si Vice Governor Mark Ronald Lambino, 4th District Board Member Marinor de Guzman, Board Member Jerry Rosario, Provincial Administrator Melecio Patague II, at San Jacinto Mayor Leo de Vera.
Ito po ay programa na kumustahan. So kami po ay bumababa sa barangay upang po ipaalam ang mga programa ng probinsya.
Say Kapitolyo, anta tayo met, say Lingayen medyo arawi. So say gawaen tayo, say Kapitolyo, iyasingger tayo diad barangay.
Layon din ng Kumustahan na ipaalam ang mga proyekto ng Kapitolyo sa mga residente para sa pag-unlad ng ekonomiya ng probinsya. Dito rin malayang maipapahayag ng mga residente ang kanilang mga saloobin para sa pag-unlad ng probinsya.
Lahat po tayo may angking kagalingan. Lahat po ay may angking kagandahan. Pero huwag niyong kakalimutan, ang galing ng Pangasinan ay galing po sa galing ng ating pong kapusuan. Balbaleg ya salamat.
Araratan so gagawaen na administrasyon ni Governor Monmon Guico ed sararay imbebeneg ya duay taon. Amay mantanem na aray proyekto ya aliwa labat angkekelag, pero aramay legacy projects, na-enjoy da aray anak tayo.
Maliban sa Kumustahan, namahagi rin ang Kapitolyo ng regalo at feeding program sa higit 8,300 residente. Inaasahang mag-iikot pa ang gobernador at bise-gobernador sa iba pang bayan sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.